Sir, sinabi dito ni ano no, US President Joe Biden, sabi niya the US defense commitment to the Philippines is ironclad o malabakal talaga no, yung tibay. Any attack on the Filipino aircraft, vessels or armed forces will invoke our mutual defense treaty with the Philippines. Ano po yung komento po ninyo dito? Reaksyon?
Well, yun ay statement ng US, no? At natutuwa tayo dyan sapagkat pinatutunayan nito ang ating partnership, no, sa mga pagkilos natin, lalong-lalo na sa pagtatanggol ng ating soberanya.
Sir, bukas yung self-imposed deadline ng Philippine Coast Guard para dun sa investigation dun sa nangyari sa Ayungin, ano po? So, ano po yung inaasahan natin by tomorrow? Ano ba yun? Diretso ba sa Malacanang? And ano yung inaasahan natin dun sa inyong counterpart?
Ito, Sel, no, nandito si Admiral Gaban ay tinatapos na ito, na pina-finalize na at ay papakita ngayong gabi kay Secretary para bukas ng umaga ay mapakita natin kay Presidente na mismo kung ano ang itinakbo nitong investigasyon.
So sir, magkakaroon sila ng meeting ba with the President? Sasubmit lang?
Maari, no? Maaring ibigay lamang ito. At ngayon kung ipatawag ay, kung magpapatawag ng meeting ay tayo naman ay tutugon doon. Pero sa ngayon po, ang kausap ng Coast Guard ay si Secretary Bautista at bibigay sa kanya ngayong gabi yung naging investigation po na ginawa ng Coast Guard District Palawan.
And sir, ano po yung inaasahan natin dun sa counterpart naman ninyo sa China?
Yeah.
Mahirap na umasa doon sa China, no? Kasi iba yung pananaw nila doon sa nangyari. At ang iniisip nga namin, dahil fishing boat yung isa na nasangkot doon sa nangyari, ay dapat ay mag-conduct din sila ng investigation bilang flag state. At dahil silang coastal administrator at yung flag of convenience ng fishing boat ay sa kanila, so dapat mag-conduct sila ng investigation. Pero alam mo naman, hindi natin hawak kung ano man ang damdamin o ano man ang kagustuhan ng China pagdating dito.
Pero may official communication na po kayo sa kanila with regards to
Okay. Yeah.
May sinulat tayo, Maricel, may sinulat tayong request for investigation.
investigation dun sa...